Kung mapatunayang nagkasala si Pastor Apollo Quiboloy sa mga kasong pang-aabuso, lalo na sa panggagahasa sa mga menor de edad, marapat lamang na ang pinakamabigat na parusa na ipataw sa kanya ay habang buhay na pagkakakulong. Ito ay nararapat na isalang-alang. Ang mga ganitong krimen laban sa mga bata, lalo na't pinagsamantalahan ang kanilang murang edad at kahinaan, ay hindi lamang simpleng paglabag sa batas kundi isang kabuktutan na walang kapatawaran sa lipunan. Ang mga batang biktima ng pang-aabuso ay nagdadala ng sugat sa kanilang kalooban na maaaring hindi na maghilom habang buhay. Ang kanilang inosenteng pagkabata ay ninakaw at ang trauma na dulot ng ganitong pangyayari ay madalas na humahantong sa pangmatagalang psikolohikal na pinsala. Kaya't dapat lamang na ang mga nambibiktima tulad ni Quiboloy, kung mapapatunayang siya nga ang may sala, ay parusahan ng naaayon sa tindi ng kanilang ginawang kasalanan. Ang pinakamasakit sa lahat ay kung totoo ang mga paratang, hindi lamang ito pangkaraniwang krimen ng pang-aabuso. Ang mga biktima ay di umano'y iniindoktrina, pinalaki sa paniniwalang sila ay bahagi ng isang banal na misyon hanggang sa sila ay hinubog upang tanggapin ang kanilang mapait na kapalaran. Ginamit ni Quiboloy ang kanyang posisyon at impluwensya bilang leader ng relihiyosong grupo upang pagsamantalahan ang mga bata. Isang krimen na doble ang bigat dahil sa pagtitiwalang ibinigay sa kanya ng kanyang mga tagasunod. Kung ang isang tao na may mataas na posisyon at moral na pananagutan ay gumagamit ng kanyang kapangyarihan upang mang-abuso, nararapat lang na siya ay managot ng buo sa ilalim ng batas. At sa kaso ni Quiboloy, kung mapatunayan nga ang mga alegasyon, hindi sapat ang isang maikling sentensya ng pagkakakulong. Dapat ay habang buhay siyang ikulong upang hindi na niya magawang muling manakit ng mga inosenteng bata. Ang ganitong mga gawain ay walang lugar sa ating lipunan at ang parusa ay dapat magsilbing halimbawa sa iba pang nagtatangkang magsamantala sa kanilang kapangyarihan at impluwensya. Dapat din nating isaalang-alang ang karapatan ng mga biktima na makamtan ng hustisya. Hindi lamang ang parusa kay Quiboloy ang mahalaga dito, kundi ang pagbibigay ng hustisya at suporta sa mga biktima na matagal nang nagdurusa sa kanilang mga pinagdadaanan. Kailangan nilang maramdaman na sila may karamay sa kanilang laban at ang mga institusyon ng ating gobyerno, lalo na ang mga korte, ay nasa kanilang panig upang itaguyod ang kanilang mga karapatan. Ang pagkondena kay Quiboloy, kung mapapatunayan, ay hindi lamang tungkol sa isang tao o isang kaso. Ito ay pagpapakita na hindi pinapalampas ng ating lipunan ang pang-aabuso at handa tayong magbigay ng nararapat na parusa sa mga lumalabag sa batas, kahit pa sila ay may mataas na posisyon o impluwensya. Higit sa lahat, ito ay laban para sa mga biktima, para sa kanilang karapatan, dignidad at kinabukasan.